Yon mga Lodi, so good morning, good morning. So, Sunday na naman, Mass Day. So, ito ang helmet natin. Helmet mo, der.
Ulo.
Patay, nandoon yung black.
Yun na lang
Ha? Nandun yung isang helmet sa ano, mumutmut.
Si Ali may helmet, ako wala.
Ayun, yung isang blue. Ito sa'yo. Eh, sa akin yung luma. Alright, so wala dito si White Pax kaya si Reddy. Kasi lilinisan natin panggilid niyan. Tsaka ikakawas muna natin yan dahil yung gumagamit dito mga Lodi, di marunong gumamit. Di marunong maghugas. Yun. Hugasan natin mamaya bago natin kalikutin mga Lodi. So, good morning, good morning. So, sa mga bumabakbak niya ngayong linggo, yung pinakamasisipag na riders dyan. Keep safe, ride safe, at stay safe sa inyo dyan mga Lodi. Wow, may jacket ka pa, girl. Come on, let's go! Alright, so doon tayo sa Gen 3 magsisimba mga Lodi. Kasi pag-uwi natin, bibili tayo ng slide piece ni Red, tsaka bibili tayo ng langis ni White Pax. Alright, sa susunod na tayo. So may imbudo na tayo. Sa susunod naman tayo. Sa susunod na tayo magpalit ng gear oil niya. Alright. So ano naka total na tayo, naka 4,000 kilometers na tayo kay White Pax mga Lodi. 2 months na mahigit. Alright. Good morning, good morning. Yon mga Lodi, so magandang tanghali. So maulan na ngayon sa amin dito sa Trece Martires, Cavite mga Lodi. So mukhang senyales na pagpasok ni Dindo ngayong linggo. Ano petsa ngayon? 28? Alright, so siyempre tanghali ng mga Lodi. Yun, oh. Alright, so ang dulas ng kamay natin. So this time tayong ano luto mo yan?
Chicken curry.
Chicken curry tayo ngayon dito mga Lodi. Meron tayong munggong tira nung kagabi, tas meron tayong pansit bato na ibang variety mga Lodi. Maulan.
So, expected na natin to bukas, first day nung pasok ng mga estudyante. Ganito rin siguro. O sana naman gumanda ng panahon bukas. Kaya lang, hindi natin maasahan na ang weather. So, kaya weather, weather lang. Sabi nga nila. Yun, alright. So, mga lodi, so kain muna tayo. So, parang mapula ako ngayon, di ro?
Ha?
Parang mapula.
Lasing ka.
Oh. Parang mapula, parang mestizo ko ngayon.
Kakain, gutom ka eh.
Ha?
Sabi ko, kakain ka muna.
Oh, yun. Kakain daw. Tapos sinundo tayo ni Commander. Nagdala kasi ako ng ano, pansit na niluto mo. Nasarapan sila. Tapos biglang umulan. Oh. Natrap ako. Oh, wala akong payong eh. Hindi naman ako kambing para tumakbo. Nakasilong na ako eh. Yun. Alright mga lodi. So sa mga babakbak dyan ngayong linggo mga lodi. So stay safe, keep safe, tsaka ride safe mga lodi. Nabaliktad na tuloy natin ang ating moto na ganyan. <clears throat> Yun mga lodi. So talagang ganitong July, August, September, ganito, tagbagyo talaga, tag-ulan talaga, tiyaga. Pero kahit papaano mga lodi, eh, basta isipin lang natin maging productive tayo sa araw-araw. Kahit umulan, bumagyo yan. Okay lang yan mga lodi. Basta meron tayong progress araw-araw. Alright? So, magandang tanghali sa inyo. So, mga lodi, kumain na rin kayo mga lodi kung may time. Kasi sa mga riders dyan na MC Taxi, lahat naman talaga tayo nakaranas ng malipasan ng gutom. Kahapon nga, ang kain ko alas 2 na eh. Diba mga lodi? Kasi pag may passenger ka, lalo-lalo na medyo long ride, tanggap agad, automatic yan. Automatic accept. Pagka 50 pesos, 2 kilometers, 3 kilometers pick up, automatic reject. Alright, so keep safe, ride safe, tsaka stay safe mga lodi. Yon mga lodi, so good afternoon. Katatapos lang natin kumain. So kahit na medyo masama lodi, oh, basa. So pinasok natin dito sa red. Medyo pressure wash natin yan kanina. So kinalas na natin mga pyesa niya. Ayan mga lodi, sobrang dumi. Tsaka ito, sobrang dumi. Ito naman mga lodi, yung pads niya papalitan natin. Pati itong bell, meron tayong bagong bell nito na nakatabi dyan. Ito kasi nag-groove type, so babalik natin ang original na bagong ano bell. Ito naman mga bell, yung mga lodi, itong bell na to, pwede pa to. Kailangan tong I-ano siguro, i-repair. Alright. So, ating pulley, okay pa dyan, intact yung spring natin. Bago naman yan ito ng mga lodi, oh. Ganyan talaga sakit ng ano. So, kailangan natin tong a Mighty Bond. Alright, so ito kakalasin pa natin itong mga lodi. Na. Yun, ito yung mga ibang gamit natin, yung long nose natin. Yan, alright, so dumi talaga. Yung mga powder na yung mga lodi. Tatanggalin natin yan. Siyempre, ibabrush muna natin. Yan ang kagandahan talaga mga lodi, yung high heat temperature na grasa. Pagbukas natin, ganun pa rin intact. Makikita natin yan dito sa torque drive natin yung mga lodi, oh, yung grasa natin, oh. Intact na intact yung mga lodi. Wala man lang senyales na nasunog. So, kaya magandang klase talaga yung mga lodi, eh. Yung synthetic high temp natin, yung national grease natin. So, ang dami dumi. So, kailangan talaga natin malinisan. Doon naman, malinis naman na yung ano, ating pad saka yung ano. So, kahit papano, ibababad pa rin natin yan sa... Hindi kasi wala tayong degreaser. Meron tayong Joy, tsaka yung Ariel na powder. So, pinagsama natin. Pag tinubigan natin yan, matindi na yan. Malilinis niya talaga yung mga alikabok niyan. Yung kalawang, hindi niya kaya tanggalin, pero malilinis niya mga lodi. Pati yan. Alright. Yo. So, ibababad muna natin yung mga lodi. Alright. Yun mga lodi. So, good afternoon. Tapos na tayo magkalas mga lodi. So, binabad na natin. Yung binabad na natin. So, ito. So, mamaya ito mga lodi. Siyempre, linisin pa natin yan. Tatanggalin natin yung mga alikabok niya mga lodi. Pabayaan muna natin na yan mga lodi. Oh. Binabad muna natin. Tapos, so, isa-isahin natin, sisipilyuhin natin, babrasin natin yung mga lodi. So, balikan na lang natin yung mamaya. Siguro mga isang oras yung mga lodi. Tapos, balikan natin mga lodi. So, balik tayo sa tropa. Ang activity natin ngayon mga lodi. So, nakipagbanding tayo. Tapos, eventually, naglinis tayo. Yun lang. Sana wag natin makalimutan yung ibang mga tornilyo mamaya. Alright. So, Sunday naman ngayon. Pahinga talaga. Bukas naman bakbakan ng biyahe na naman mga lodi. Kasi first day ng ano ng mga estudyante, sigurado expected maraming booking bukas. Huwag sana umulan mga lodi. Alright. Meron nang nakaano doon mga lodi, oh. Naka 2,000. Kinalas ko na pre. Kinalas ko na ang pyesa ko, binabad ko muna. Balikan ko mamaya. Ha? Eh, may silong naman yung aking ano.
Ano yun, bay?
Ato si Jinjin dito John, nana sila JJ.
Ha?
Patuon to JJ. Pero o pero ikaon to sila.
Oh. Umalis si Kanunong na. Umuwi na.
Ay, alkong konso.
Boy, meron pa diyang ano ah.
No, di na matik pinan sa asawa.
Yung alin?
Ay, wala.
Mojito?
Iyuti daw niya.
Ah, puta. Ay, sa isyo. 1 litro yung pre. Bangag yun doon.
Ito na, oh, pumunta na doon.
Alright.
Oh. Ato sa si
Yon mga Lodi, good afternoon. So, dahil sa walang init ngayon mga Lodi, so delay ang ating ano pag ano. Pero nalinisan na natin mga Lodi ang panggilid ni Red. Yon, good afternoon mga Lodi. So nakatapos na tayo, hindi tayo nakapag-video nung ginawa natin si Red. Ano yon? Ano yon papakuha mo? Ha? Bubbles? Wala dito oh.
Bawal magbubbles dyan sa...
Bawal daw ang bubbles dyan kasi malapit sa TV. Yon mga Lodi, so natapos na natin linisan ang panggilid ni Red. So hindi na tayo nakapag-video dyan kasi kanina umulan mga Lodi. So ginamit lang natin mga basahan. So basa-basa mga basahan natin ngayon. Alright, so na-testing na rin natin siya. Goods na naman uli yung takbo niya. So gusto ko talaga kay Red, eh, napakatahimik mga Lodi na kanyang engine. So si White Pax kasi maramdaman mo yung engine niya kasi 4 valve na siya ito kasi 2 valve. So ang 4 valve talaga medyo may marinig ka na minsan may vibration pagka naka-center stand na pina-start mo, may vibration talaga si White Pax. Pero napakaganda naman ng kang arangkada ni White Pax, so hindi ka talaga iwanan. So pag full throttle mo, maiwanan kaluluwa mo talaga. So sabi nila pang matanda daw si ADB. So why not, di ba mga Lodi? So kahit medyo pang matanda kasi sabi meron sa atin tumabi sa atin mga Lodi na naka-entry. So nakapwa natin na riders, kapwa pa naman natin JR, yung nagyabang siya sa kanya entry kasi nilalampasan niya lang daw yung mga PCX at ADB, hindi raw sa kanya nakakahabol mga Lodi. So eh ano naman ngayon, di ba mga Lodi? Kasi trabaho lang naman ginagawa natin, hindi naman racing-racing ang kalye. Yon mga Lodi. Kaya sinabihan ko si Paps, Hindi lang siya pinapatulan kasi 125 so 160 no match naman talaga mga lodi. So hindi naman tayo racing racing. Di bali na. Mapapansin mo talaga marami talagang kaskasero ng 125. So yun yung mga tinitingnan nila, yung mga top speed lagi. Alright. So kahit mag top speed tayo mga lodi, mapapatulan naman talaga 155 at 150 at 160. No mas naman talaga mga lodi kasi sa power, sa torque. Yon mga lodi. Sabi niya, pangmatanda daw ang ADB. So why not? Ano naman ngayon, di ba mga lodi? Kan sabi ko nga sa kanya, totoo naman talaga Paps, pangmatanda talaga ang ADB. Kasi alam ba, yung mga matanda, yung mga senior, afford na makabili ng ADB. Kasi ikaw bata pa, pang M3 ka na lang muna. Yun lang talagang afford mo, M3. Yun, ganun lang reality talaga sinabi ko. Alright, kaya lang napikon mga lodi. Alright, kasi sinabi niya talaga mabilis daw M3 kaysa ADB. Sa nagpapaniwala kasi mga lodi siguro sa mga panood niya sa vlog na sinasabi na mabagal daw at makupad si ADB. So, oh, dinapuan tayo ng lamok sa daliri. Yon, alright. So nabugaw na natin. Mabagal daw si ADB. Pero sa aking experience, nung ginagamit ko si ADB past months at ginagamit ko si Red, ang discrepancy ng speed, okay, alright, ang discrepancy ng speed at napakalaki talaga ng advantage. Siyempre 160 yung power, stopping power kasi naka-ABS tayo. Alright, tapos maramdaman mo sa mga madudulas na lugar yung HSTC, yung Honda Selectable Torque Control. So kasi muntik na ako yung mga lodi kasi sa tunnel ng Quezon Avenue biglang nag-full stop yung sinusundan kong ano ba yung Revo. So nag-brake ako, nag-skid ng konti ang aking likod pero nag-balance siya ng sarili niya mga lodi. Alright, so natapos na lang tayo. Nandito na tayo sa bahay. Ang gagawin natin dito, siyempre magpahinga. So kasama namin si Ali Girl kanina pa, kanina sa simbahan. Alright, nung nagmas kami doon. Ano? Uy, so bigat mo kaya? Hindi ko kaya. Oh. Tingnan mo si Primo nga, oh. Oh, sus ko, bigat. Nagpabuhat pa talaga, mga lodi, si Ali Girl. Tapos magpapalapag lang dito.
Yon! Alright, so hapon na naman. So sa mga biyahe yung mga lodi, keep safe, ride safe, at stay safe sa inyo. So Sunday na. Pahinga naman. Alright, so peace. I'm out.